Hello guys, uh, andito po kami ngayon sa San Isidro, uh, Rizal, Montalban. Uh, dito po guys, uh, makikita niyo po ito, no? Uh, medyo uh, talahib, no? Uh, at ito ay tinatahak po namin yung uh, area na patungo po dun sa lugar po ng uh, Ecoville. Uh, ang Ecoville po guys ay galing po ito sa uh, Barangay Payatas, uh, doon po sa Urban Lupang Pangako. Uh, yung mga tao doon na nakatira doon sa gilid ng basurahan, uh, dito po sila na-relocate, dito po sila nailipat dito sa Ecoville. Kaya guys, uh, dito po kami ngayon na uh, tinatahak at uh, papasyalan po namin. Uh, ito guys, tingnan nyo mga uh, ano ang paligid, mga puno ng uh, ratilis, no? Ito guys, malapit na po tayo sa uh, Ecoville area. At uh, ito guys, yung mga kasama namin. Ayan, dalawa. Si Auntie Irene at saka si Sian. At na uh, ito po guys. Ayan, hello. So, uh, ito na. Malapit na po tayo sa gitna. Oh. Uh, is uh, Ecoville. Uh, kaya ito ngayon kami guys. Uh, magala, uh, dadalawin din namin yung aking uh, kuya dito po sa lugar nito. Kaya ayan, malilim pala dito guys. Uh, maganda palang area. So, sa ating mga kaibigan dyan, sa ating mga friends, lalo na po sa YouTube at uh, sa ating F B, uh, please po, uh, paki-like lang din po sa ating uh, uh, button sa ibaba at pag-comment lang po. Uh, dito, akit po tayo dito sa taas, no? Ito po yung kanyang cover court, no? Ang ganda pala dito guys. Oh, guys, oh. Tingnan niyo po yung mga tanawin. Ito po yung kanilang cover court ng Ecoville. Ayan guys, maraming mga bahay dito. Tingnan nyo guys, oh. Uh, ito po ay galing po ito ng Payatas. Kaya ito po yung kanilang uh, tinitira ngayon. So, bababa tayo. Yan, ito guys. Oh, maganda. So, yung kanilang kalsada pala dito guys ay rough road pa. Hindi pa siya simentado. Uh, ito po guys yung aming subject ay aakyat po kami doon sa uh, kasunod nitong uh, subdivision na Miraculous uh, subdivision. Yan din po guys sa una pong uh, narelocate galing Payatas noong unang pag-uo ng basura ng Payatas. Sila po ang unang nilagay dito sa area ng San Isidro. Kaya ito guys, private na po ito sa pamamagitan ng tulong ng ating uh, uh, ano ng simbahan ng uh, Lupang Pangako.
Uh, sila po ang nag-sponsor nito para sila eh, mailipat dito sa lugar. Kaya ito guys, uh, sa oras nito eh, tinatahak po natin itong lugar. At tutungo po tayo doon sa uh, uh, Miraculous. Subalit itong area guys ay uh, lugar po ng, nasa loob po tayo ng Ecoville. Kaya tingnan nyo guys, uh, uh, mga nasa one hundred meters mula po dito sa aming uh, nilalakaran bago makarating po dun sa gate po ng Miraculous. Kaya marami palang tao dito guys. So tuloy lang po tayo sa paglakad. May kasama po akong dalawa, ang aking tiyahin at ang aking pamangkin nga si Sian. Kaya ito guys, uh, malapit na po. At patuloy tayo uh, sa paglalakbay. Akin na po yung aking dalahin. So uh, matarik ang init. Sobrang init dito. Subalit medyo malamig din kasi. Uh, parts po kasi ng bundok ito eh. Mahangin din ang area pero mababa lang siya. Napalibutan siya ng bundok. Kaya ang kakaiba nga eh, mas maganda po sa ano, Miraculous dahil mataas po ang lugar. Kaya guys, uh, patuloy po tayong paglalakad. Malapit na po tayo sa gate. Meron naman dito mula po sa Ultramega sa San Isidro. Meron namang tricycle uh, mula doon eh hanggang dito eh special po eh. Nasa fifty pesos ba o sixty pesos? Kung special. Kaya lang, alam niyo guys eh, hindi naman tayo pwedeng sumakay dahil kailangan din natin na kumuha ng video para makapag-vlog din po tayo. Kaya uh, pinilit namin na maglakad na lang kahit mainit para uh, makapagkuha po tayo ng footage. Ito guys ang gitna po ng Miraculous Subdivision. Ito. Uh, thank you po very much sa lahat nating mga kaibigan.